Yo, what up mga bossing? Yan, dito naman tayo ngayon sa ano, Orani, Bataan mga bossing. Kasi yung piyestang bayan nila ngayon dito. Ang daming tao rito ngayon.
Wow.
Tapos yan, daming mga nakalatag-latag. Ayan, Orani, Bataan. Ang piyestang bayan nila ngayon dito sa ano, uh, lungsod ng Orani. And dito tayo mag ano, re-revisa mga bossing. Kasi napakaraming nakaano rito ng mga maraming uh, nagtitinda-tinda rito. Kaya may flea market dito mga bossing. Hanap tayo rito ng mga ano, tira-tira ng mga ano, uh, selector dito. Napakaraming ano, selector dito sa Orani, Bataan. Pero ayan, di naman tayo nawawala ng pag-asa. Laging meron yan. Kaya sana makadali tayo. Napakaraming tao ngayon, no. Kaya rebisa na tayo. Let's go! Yung mga bossing, dito tayo sa ano, uh, first ukay natin. Kaya meron tayong mga nakalkal dito. eighty-five pesos each. Kaya merong ano, uh, Nike na polo shirt. No? Dry fit. Dalawa yan mga bossing. Ito yung isa. Mura lang, eighty-five. May mancho pala yung isa. Ito. Tapos ito meron pa. Ay, nalaglag. Ay, sorry. Ito. Nakuha tayo. Paano siya pa flame na ano? Pa-varsity ja, ay ano? Pa-jersey na parang warmer jersey. Pa-flame siya mga bossing. Pati likod. Flame din. Tapos ito meron din oh. Kaya may ilis na ano. Polo shirt.
Wow.
So yun, syempre legit yan. eighty-five pesos lang. Ganda pa ng condition nito. Bagong bago pa. Ilis na polo shirt. Ang daming tao ngayon. Dito pa lang tayo sa unang ukayan ha. Ito agad yung ano natin. Mga naispatan natin.
Ang ganda nito. Pa-flame siya na ano. Solid. Ito yung pinaka-solid sa nakita natin dito. eighty-five pesos lang. Siyempre legit yan. Ayun yung hashtag nyo. F S B N. Random brand lang pero ang ganda lang kasi pa-flame siya. eighty-five. Ito, Elis, bagong bago. Large. Guys, nakadalawa agad tayo rito.
Wow.
First two loots. Then parang ano na to ha, last nalatag na nila rito kasi three days lang flea market dito. Kasi tapos na yung piyesta. Ayos na to. Kaya bayaran ko na to ha. Ayun, nakadalawa tayo. Tingin pa tayo sa iba.
Libre na palagay.
Tara. Mga bossing dito sa next kaya. Meron ditong ano, one hundred pesos oh. T-shirt. Ito nakuha natin.
Wow.
Jersey. Majestic yan oh. Cubs, M L B mga bossing. Solid oh. Ingri, naka ano pa, uh, embroid pa yung logo niya. Dami natin kinalkalan, wala nang ano, masyadong, wala na tayong mga nakuha sa iba. Kahit maaga tayo nagpunta, sobrang dami kasi selector dito. Pero ayan, thanks God pa rin dahil meron pa rin naman tayong nakuha kahit pa paano, hindi pa rin naman tayo na zero. Yung mga bossing, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ha. Maraming maraming salamat agad. Like nyo na rin yung ating mga video mga bossing. Salamat agad. Ang dami rito, grabe oh. Ang dami mga ano. Halos lahat may ano, may mga bagong bukas na bale. Yung mga lang karamihan ng binubuksan is ano, Korean bale. Pero mga class A na Korean bale yung binubuksan nila. Kaya yun, oh, malilinis.
Ah, pili lang po, boss, oh.
Yung mga bossing, dito tayo sa mga nakatumpok oh. Haba na ng nilakad natin, wala tayo na ano. Ito may nako, may nakita tayo ritong Levi's mga bossing.
Wow.
Vintage na Levi's oh. So dito sa mga nakatumpok lang eh. Grabe, ang layo na nang inikot natin. Vintage na ano to. Uh, Levi's, napaka-solid. Ayun yung tag niya mga bossing. Paper tag siya. Size thirty-three. All white na Levi's. Yung pagka mga Levi's na five oh one na yan. Mga ano, uh, button.
Pwede magtanong. Sila ayos na ba to?
Yung mga bossing, meron pa tayong nakuha rito. Baggy pants na ano. Uh, sweat pants na starter.
Wow.
Ayun oh. Ganda. May ano pa siya. Ayan oh, may side pocket pa. Pabaggy pants yun. Cotton. Napaka-solid. fifty pesos lang isa rito. Ayun, nakadalawa tayo rito. Itong vintage na Levi's. fifty pesos each. Yan, bali nakadalawa lang tayo. Hinalukay natin hanggang ilalim. May mga lumabas pa kaso mga wala na oh. Ah, mga mga issue na. Tulad yun, oh. Pants sana to, pinutol lang. Sayang to. Wala na tayo masyadong nakita. Puro pambabae na yung mga ano, nasa ilalim. Pero thanks to God kasi may nakuha pa rin tayo. Padalawa pa rin tayo rito. Ayos na ayos pa rin. Nay, binibenta niyo ba yung sombrero niyo? Bilhin lang ng five hundred dyan.
Bakit?
Eh, nag, ma, nag, nagkokolik po kasi ng mga ganyan eh.
Original. Na five hundred?
Baka pwede po. Opo, babayaran ko na ngayon. Ba, gusto ko lang yung ganyan sombrero eh. May mga ganyan kasi ako eh. Wala kasi umanap mga sombrerong ganyan dito eh.
Uh, kasalubong ko eh.
Oh, okay lang po.
fifty?
Bilhin niyo na lang.
Magkano ba? Ay, ma, ano po? Magkano mga ganyan?
Yes, libre palagay, fifty fifty na lang, tempered
Depende.
Eh, mura lang pala eh.
headset fifty.
Di po, depende po sa dito.
Ah, gagawin ko na six hundred para may pambili kayong pamalit sombrero. Ayan. Ayan po.
Eh, bakit ba natipauhan mo?
Magan may ganyan kasi ang mga damit po eh. Panterno ko yung ganyan. Ito, mahilig kasi ang mga ganyan sombrero eh.
Kaya pala, kahit mahal, inaano mo.
Hmm.
Kaya nga.
Anay!
Wala naman akong sano.
Bibili na lang po kayo.
Bayo, magano.
Eh, ako na lang, lalabang ko na lang eh.
Kaya nga. Hindi naman to. Kaya lang to na ano, na-stuck lang to. Hindi ko na.
Oo nga po eh, lalabang ko na.
Hindi ko na.
Ah, ay, okay na yan. Para <laughs> ako lang bahala mag-alaga sa sombrero.
Ka ba? Original kasi.
Siguro dyan lang po sa Pantalan Luma po ah.
Ay, hindi kaya ito pwede.
Ayan po. Hindi po. <laughs> Opo, sombrero. Nagkukulit po talaga ako. Dale. Manang hits. Wool na ano, Giants oh. Ganda. Snap issue lang pero bagong-bago pa yan. Reshape lang. Panalo. Yung mga bossing, okay na tayo. Kaya wala man tayo masyadong nakuha pero thanks God kasi ayun, meron pa rin tayo mga nalut na mga tira-tira. Kasi marami kasi mga selector dito tsaka yung mga tiga rito, yung mga yun, home court nila kaya wala na talaga. Kasi mga tira-tira na lang to. Solid na solid pa rin mga nakuha natin. Let's go!